Yung unang punta pa lang sa I C U.
Ah.
Nagre-response pa siya, umiiling siya. Kasi inaaya na siyang umuwi ng nanay ko, ayaw niya daw. Tapos nagta-thumbs up pa, tapos kagabi, wala, hindi na siya nagre-response.
Naranasan mo na ba na pagtiwalaan kang gawin ng isang bagay? Ako, oo. Dahil inirequest ako na ako daw ang gumawa sa tatay nila. At yan ang topic natin ngayon tungkol sa vlog ko na to. Tumawag sa akin si Tito Abang na ako daw ang gumawa sa service niya dahil kilala ako nung anak nung namayapa. Kaya inirequest ng anak na ako nga daw ang gumawa sa tatay nila. Kaya ako naman dali-daling gumayak at pumunta na kaagad. Sobrang nakakataba ng puso yung ganitong pagkakataon. Kaya naman kahit na hindi ako perpekto, pero lahat ng kaya ko na ikaaayos at ikagaganda, yon ang gagawin ko. Pagpasok ko pa lang, nakita ko agad si Ating. Naaalala ko yung mukha niya pero hindi ko matandaan talaga kung saan ko siya nakita. At nung nagpakilala nga siya, na sa munisipyo nga pala siya nagtatrabaho at isa siya sa mga tumulong sa akin para maayos yung papel namin nung ikakasal po kami. At nung kasalukuyan nagkikwentuhan na kami, naibahagi din niya sa akin na ako din pala ang gumawa sa anak niya na binawian ng buhay ilang taon na ang lumipas. At sa bahagi ng video na yan, nailagay na natin si tatay sa loob ng ataol. Iniaayos na lang natin at sa mga susunod na clip, yung paghahatid na sa kanya sa kanilang tahanan. Muli ay nakikiramay po kami sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala.